Taong may pinakamahabang TikTok o etits sa buong mundo. Ang ginintuang titulo na ito ay mapalad na napasakamay ng isang Amerikanong aktor na si Jonah Adam Falcon. Ang haba ng kanyang kargada ay sumusukat lang naman ng thirteen point five inches o mas mahaba ng isa't kalahating pulgada sa isang roller. Ayon pa kay Falcon, thirteen years old pa lamang siya noon, subalit ang kanyang TikTok ay may haba na di umanong nine point five inches at noong mag-edad naman siya ng fifteen years old ay umabot na ito ng ten point five inches. Minsan na ding muntikang napahamak si Falcon dahil sa haba ng kanyang alaga. Nahold siya noon sa isang airport dahil napansin ng isang airport security na may bumubukol sa kanyang tagiliran. Akala ng mga gwardiya na mayroon siyang dalang isang klase ng deadly weapon. Subalit nang ma-scan nila ito, nagulat sila dahil ang dala pala ni Falcon ay hindi pala armas na nakakamatay, kundi ang malaki at mahaba niya palang armas na nakakabuhay. Agad din naman siyang pinakawalan ng mga airport security nang makumpirma na wala pala siyang deadly weapon.